Tara, gar. Pakain tayo ng aso, gar. Hayop, gar. Nalimutan ko, Sunday pala ngayon, gar. Fasting day ng mga aso ko. Hindi sila nakain talaga pag Sunday. Pero yung tatlong yon mated kasi yon. Kaya tuloy-tuloy yung kain nila Monday to Sunday. Yun, gar, gusto ko lang sabihin na hindi mandatory ang pagpa-fasting ng aso. May sarili-sariling dahilan yung mga breeder kung bakit nila ginagawa ang fasting. Iba yung dahilan ko kung bakit ko ginagawa. Sa ibang breeder, iba rin dahilan nila kung bakit nila ginagawa yung fasting ng aso.